Okay, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating channel at uh, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali for today's video, kung nabasa nyo na yung ating uh, thumbnail at uh, yung ating title, tuturuan ko kayo kung ano ang kaibahan ng uh, four pin relay sa five pin relay. At uh, ituturo ko na rin yung uh, function. Ayun, so bali may diagram na tayo ng four pin at saka five pin relay dito. So ito yung five pin relay at ito yung four pin. So ang kadalasan gamit lang naman ng uh, mga relay mga boss is uh, uh, para protektahan yung switch natin, no? Para hindi masunog yung uh, uh, switch gawa ng kapag ka tumawid yung load, hindi masunog or matunaw yung wire natin at uh, yung ating switch. Ngayon, ang uh, kaibahan ng four pin relay sa five pin relay mga boss, yung four pin relay, uh, sa madaling salita, yan yung power relay. So ginagamit yan sa mga busina at sa mga headlight. And then yung five pin relay naman mga boss, uh, kadalasan ginagamit as switching. So pagpapalit-palit mga boss. Okay? So sa relay natin mga boss, may mga numbers tayong makikita dyan kapag uh, binaliktad natin. So may makikita tayong number thirty, eighty-six, uh, eighty-five at saka eighty-seven. So yung thirty natin mga boss at saka yung eighty-seven, laging magpartner yan, ano? And uh, yung eighty-six at eighty-five natin, laging magpartner yan. Ngayon yung uh, thirty at saka eighty-six, pwede rin magpartner yan pero sa uh, madalang na pagkakataon. Okay, so sa mga numbers na yan mga boss, meron tayong kinu-, uh, meron tayong tinatawag na common at saka trigger. At saka syempre yung output. So yung thirty, yan yung ating input. Okay. So or sa madaling salita, yan yung ating common. So dyan papasok yung uh, supply, no, sa thirty, dyan papasok. Ngayon, syempre pagka may input, may output. So tulad nga sinabi ko mga boss, yung thirty at eighty-seven laging magpartner yan. So yung thirty ang input at yung buuin na natin. Okay, so yung thirty ang input at yung eighty-seven ang output. Okay, ngayon para uh, lumabas yung output, so kailangan ng trigger. Yung eighty-six at eighty-five na sinabi ko kanina na laging magpartner, so yan yung mga trigger natin. So yung eighty-six at uh, eighty-five, walang polarity yan mga boss. So pwedeng magkabaliktad dyan. So pwedeng yung eighty-five, dyan pumasok yung positive. Pwedeng yung eighty-six, dyan pumasok yung negative. So ngayon, sa eighty-six pumasok yung positive, which is galing dito sa horn switch. So imagine, naka-on yung susian natin, naka-on yan, naka-on state yan. So kapag ka pinindot natin yung horn switch, masusuplayan na ngayon yung uh, wire na yan, dyan papasok yung positive. Ngayon, since meron na tayong negative, for example, kumuha tayo ng supply sa chassis, ayan.
Ma-, may magaganap na, uh, magnetism dyan gawa ng may coil tayo sa loob ng ating relay. So kung mapapansin nyo, yung mga transparent relay may, may uh, windings or rolyo ng uh, tanso na wire, no? So yun yung coil natin. Ngayon kapag nasuplayan ng uh, eighty-six at eighty-five yung ating relay, which is positive at negative, dyan na ngayon magko-connect yung uh, thirty at yung eighty-seven. No? So imamagnetize nitong coil na to, ayan, electromagnetism when eighty-six and eighty-five supplied by positive and negative. So ngayon magko-contact itong dalawa na to. Yan. So magko-contact ngayon yan. Doon pipitik yung ating uh, relay mga boss. Kapag ka ito sumayad dito sa ating coil. So from input, maglalabas na siya na ngayon ng output. So doon natutunog yung uh, busina natin, which is dual horn. So yung uh, eighty-seven natin, positive yan. Ayan, so makikita nyo, yung eighty-five, negative na yan. At uh, yung negative ng busina, konektado na din yan sa chassis, doon nakatap yan. So ganun lang kasimple mga boss. So from thirty, para magdikit yung uh, thirty at eighty-seven, kailangan ng positive at negative, which is eighty-six at eighty-five. Kapag ka sinuplayan mo or pinindot mo itong uh, busina, so magkakaroon ng magnetism, magdidikit yung dalawa, magkokontak yung thirty at eighty-seven at doon natutunog yung ating dual horn. So sa madaling salita, yun, uh, meron na tayong uh, circuit. Okay? So next naman mga boss, dito sa five pin relay naman tayo. So ganun pa rin yung function niya, kaso nadagdagan lang siya ng isang pin. So tulad ng uh, turo natin kanina, yung thirty at eighty-seven laging magpartner yan. Ngayon, nadagdagan pa siya ng isang partner, which is itong eighty-seven A. So bali tatlo na silang magpa magpa-partner ngayon, yung thirty at eighty-seven at saka yung eighty-seven A. So ngayon mga boss, kung uh, i-analyze natin mabuti yung ating diagram, yung thirty at saka yung eighty-seven A, which is yung uh, nadagdag, so always siya connected. Ayun, so mababasa natin, thirty and eighty-seven is always connected. So ibig sabihin, kahit na hindi ito mapasukan ng uh, uh, positive at negative, yung eighty-six at eighty-five natin, kahit hindi yan mapasukan or masuplayan ng positive at negative, so laging may supply itong eighty-seven A. Basta konektado yung thirty natin sa positive terminal ng battery. Ayun. So base sa diagram natin, konektado yung thirty natin sa positive terminal ng battery, papasok yan ngayon. So lalabas yan dito. So tulad nga ng sabi ko, yung thirty at eighty-seven A is always connected. So ibig sabihin, may supply na to. Okay?
Ngayon mga boss, yung uh, sa four pin naman, katulad lang ng four pin, kapag ka nasuplayan ng uh, positive at negative yung eighty-six at eighty-five, so parang four pin lang, lilipat lang sa eighty-seven yung supply. So ang maghihiwalay or mag uh, uh, di-disconnect is yung eighty-seven A. So bali mawawala ng supply ngayon itong eighty-seven A natin kapag ka pinindot natin itong uh, horn switch kasi nga, ayun, from accessory wire, yung current, tatakbo doon sa eighty-six, papasok. So masusuplayan na ngayon ng positive at negative yung uh, relay natin, which is uh, imamagnetize niya yung uh, eighty-seven. Yun, so doon magko-contact. So tutunog ngayon yung uh, ating uh, dual horn. So ganun lang mga boss, pagka walang supply yung eighty-six at eighty-seven natin, laging connected yung thirty at eighty-seven A. Ngayon kapag ka nasupply ng positive at uh, negative yung eighty-six at eighty-five natin, so lilipat yung current or uh, magko-connect yung dalawa, yung thirty at yung eighty-seven. So doon tutunog yung busina. At pagkatapos mawala naman ng supply itong uh, eighty-seven A natin. So kaya nga switching relay yung uh, five pin relay. So bali, ayun. Bali napakadali lang uh, intindihan mga boss, ano. So bali hanggang dito na lang siguro at uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo video na to, so please like, share and subscribe.